Hello guys! Mga kakugi, good evening sa inyong lahat dyan. Magandang araw kung anong oras man kayo ngayon guys. Guys, ngayon alas 9 ng gabi. To be exact, 9:05. Kami guys ay magbabiyahe kami papuntang Bacolod. Yan. Kasama ko ngayon guys, mga kakugi, Kaigup. Cameraman natin yan si Kaigup. At syempre, yung team. Kasama natin mamaya guys si Boss Jojo, Sir Stephen, si Titboy, at saka si Cosme. Yan. Cosme Incabo, Mikos. So guys, antabayanan nyo itong biyahe namin papunta doon sa Bacolod. Guys, mga kakugi, andito kami ngayon sa Pasil. Kakain kami ng larang, larang, larang. Alfred, first time ko diri, Fred?
Oh, first time.
Suki, suki. Alright. Kang. Bro? Kaya lang nakagawian namin guys. Pag magbiyahe kami papuntang Bacolod, pag madaling araw.
Si Sir Stephen, hindi gusto kumain.
Larang, sabaw-sabaw. Eh, muna.
Hindi naman iinit ang sabaw.
Yun.
Init sabaw.
Alright. Diba? Yung sa akin, ulo, ulo. Head of the dragon. Yes. Guys, let's eat. Kain tayo.
Kana.
Busog ka, Fred? Ha? Kira?
Iya. Kami.
Right.
Kami nga. Ha? Kami nga.
Guys, sampa na kami sa barko, mga kakugi.
Pasok kayo mga kakugi.
Tulog.
No way. Ay,
Ay, way tugnoy. Manad ra ka. Manad ra ka kurot-kurot.
12, 14, 20. 12, 14, and 20.
Ay, so, daghan tao.
12, 14, diri ko 14.
Asa 20?
Aray. Diri ko pikas. Dira ka 14 gol.
Ang 12.
12, tanaw ko na diya. Diri pikas ay. Tapos diri kita pits aircon.
Nadia? Okay ra ka dat?
Karon.
Ako dia be. Ah, wala lang ko yung dia.
Ay na si kuan.
Stephen na dia. Ah, diri lang ko. Okay ra ka dia?
Kaya
Ah, good. Okay ra ka dit boy?
Ilang.
Oo. Yan. So ito guys. Time check. 4:45. So expected time of arrival siguro guys is nasa mga 7 siguro. Duha ka oras. Duha ka oras, no?
Duha.
Pag aalis to ng 5, so most likely around 7 in the morning arrival. Yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Guys, mga Kakugi! Andito kami ngayon sa Don Salvador. Daan muna tayo dito sa Kusina Ta. Breakfast muna guys, breakfast. Baka inom ng kape muna. Kape, kape. Ayan. Ayan, Kusina Ta. Kusina Ta, Fred. Jason Statham.
Wala, wala mag-Jason.
Wala lagi. Kusina Ta.
Kidaman yung ganyan pa.
Ako malibang sa karon daw. Wala ka kalibangan.
Eh. Sa katago na.
Kalibang sa na diya. Boy.
Alright.
Morning, sir.
Morning.
Tingnan yung view guys dito.
Na konti. Hotel na naman eh.
Ako da cellphone isa.
Indot, Fred.
Ganda talaga dito.
<laughs> Dito kami talaga guys pag gusto namin mag-breakfast, pag pupunta kami dito, pag dito kami dadaan. Kasi ang ganda ng view. Presko yung hangin. Guys, hot choco. Hot choco dito sa Kusina Ta. Sarap. Musmikos?
Ang sarap sa hot choco, sa Kusina Ta.
Ta. <laughs> Special request ni Tit Boy ug ni Sir Tipin. Sarap. Dili ni kuan Boss Joe, no? Choco ra gid, no? Dili ni tabliya.
Dili ni choco.
Choco.
Sarap ng hot choco dito.
Bagong vlogger.
With Engineer Cosme and Cabo. Chavit Singson.
Man-made forest.
Pine tree, daghan.
Pine trees.
Sir Tep, Sir Tep. Sir Tep. Ano sila?
Ang hunong ko na to. Avengers.
Ah, baba tayo. Tit! Ah, Tit! Yan, naog, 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 Pet.
Ang bago na.
Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw po nga.
Sige, sige, sige.
Boss Idol Jerry.
Idol, good morning.
Good morning.
How are you? Kumusta?
Lang.
Tagal ko naghintay sa inyo eh kasi pupunta tayo dapat kay Sir Al. Eh tapos na kami magbanding. Ayaw ko rin siya pahintayin.
Oo.
Na late. Sige.
Tagal kasi biyahe.
Sige, hindi bale.
Mr. Grady. Good morning.
How are you?
Fine, fine, fine. Guys, Mr. Grady. May pamangkin.
Ay, sana dalhin ko pa doon.
Anong nasa
Eh, tapos na kami. Hindi naman pwede ihintay yung
Tapos na.
Ha?
sisiw.
Tapos na.
Tapos na ang banding?
Kang Algar.
Hindi, marami pa dyan.
Algar, tapos na.
Is this from yours, Judy? Anong gusto mo ipalit?
Pwede ka pang.
Kaya nga, anong gusto mo, Blood? Ay, ilaban mo na lang.
Ilaban na lang.
Laban na lang sir.
Para sa ano? Para sa Mayo.
Para bigyan sir. Para sa
Piyesta sa Mandaue ba? Piyesta.
Ipuin nyo. Pili kayo dyan.
Oh.
Do you still have, these are the big ones, right? But we still have cock there over there.
Doon, on my, ano ba? Sa akin, oo.
Sa mo, oh, mamaya na yan pag-usapan. Ano nyo muna? O sige, i-ano mo niya, i-imagine nyo muna yan kung saan pa, no? Ikaw pipili, ano?
Asa ba?
Si Grady, o what do you want? O si Jojo?
Di, pili na, pili. Di.
Eh, mas, kung may makita ka, okay.
Kani, may round head to eh, round head to eh. Round head na siya. Awang gusto mo PCB. Kinso round head?
Kung hindi mo tipuan, mababa list mo.
Ah, okay sir, okay sir.
Marami doon.
Gol, dugay na jud kailan mo gisaaran.
Basta imagine mo muna, spar mo o ano.
Yung bulik, okay lang yung bulik, konti liit lang ito. Yung pula, yung medyo may malalim na ano, malalim ang sugat.
Malala.
Parang na ano siya.
Marami doon, no? Pero doon tayo pipili na lang, oh, para mamaya na tayo dito.
Ganito dito. 10.
Sa inyong lahat, 10,000 na lang.
10,000?
Sige lang, madali na yung Pasko.
Ha?
Importante, magustuhan. Madali na yan.
10. Ano hangyo mo? Ang hangyo? Ilan? 8?
Ilan ba need mo?
Yan,
Ilan ba need mo? Ilan ba ang need mo? Hindi, sabihin mo para madali na yan. Ilan ba yung need mo? Dalawa, tatlo, apat, lima?
Tatlo, tatlo, tatlo sir.
O tatlo.
Mga pang
So, ito mga 2 to 50. Kasi hindi namin na ano to, bagong morph to eh.
Walang mga 2-0, sir.
Kaya nga doon sa kabila. Kaya nga doon sa kabila.
Ah.
Oo. Kasi itong raya na to, 2 2 2 2 2.
Two flat. Dito ako kumuha eh.
Dito sa gilid oh, dito.
Dito ako kumuha pero dati ano to yun? Two flat.
Ah, iba naman yun. Oo, two flat. Kasi na,
Two flat, 2 plus, 2 plus yun. Mga malalaki yun.
ang importante sa cock, ito importante sa cock, naro-rotate lagi.
May
Pag hindi mo na-rotate, especially yung mga 3 years old, nagano yan. Ano ba sa Cebuano yung bungol?
Bungol, oh, bungol din.
Nagabibingi.
Bungol din, oh.
Yun, oo. So, kailangan naro-rotate.
Sir Tip, dire ta pili sa Tip.
Dire, na pwede dito. Pwede pipili. Pwede dito.
Pero basta 3 years old.
Oh, 3 years old.
Ay, ang gwapo, oh. Malaki. Malaki, step.
Ano siya?
Ay, ang ganda, oh.
Oh, ito ba?
Eh, hindi. Stag. Ano yan? Bull stag na yan. Yan ang kita mo, oh. Bull stag yan. Yung naputulan. Orange, oh. Litbon.
Yung ano, yung
Doon tayo. Hintay, hintay na sila.
Guys, mga Kugi, ito, may nag-imbita sa amin ng pananghalian. Yung official shipper ni Boss Jerry Jalandoni. So, puntahan muna namin guys. Ayan, nagbihis ako kasi pawis na pawis ako kanina mga kakugi. Ikaw Fred, okay ka lang Fred?
Okay lang.
Okay lang. Ayan.
Ngayon guys, ano? Umaambon dito sa ano? Sa Bacolod. Yan.
Tara kulo, imuhang breeding ko.
<laughs>
Dragon Warrior.
Yan.
Ay, mayo, ara ka da. Hina pa ka mo. Kaya sino siya lunch time na agad.
Good morning.
Taga Cebu niya, remember yung mga Kakugi boys?
Morning.
Ito si Sir John, oh.
Sir John.
Siya yung number one shipper dito sa Bacolod.
Morning, Sir John.
Sa Negros. Ha? Siya yung
Ano pangalan ng shipping natin, boss?
PPI Cargo.
PPI Cargo. Yun. So, ship tayo ng mga livestock. Pwede.
Anywhere in the Philippines, pati isda. Pwede.
<laughs> Live na isda.
Oo, lahat yan.
Pwede rin.
Pwede frozen.
May quarantine na yan, pati isda.
<laughs>
Loko. Ha? Okay lang, damo kami.
Ito yung
Oo.
Una, ma-banding tanay, sir, o kung feeding tanay. Una,
Ilan ba yan? Ilan ba yan?
Mga kwan yan, 72 lang siguro, 75 plus lang.
Banding muna, banding Oh, sige.
Banding muna. O, sige.
Banding mo na.
Banding muna.
Ay, wala to banding ah, banding.
Kuha ka na doon sa banding-banding. Tapos ito, sunod kay Lancy tayo magkupi-kupi. Sana kanina naparami tayo kung ano. Bukas. Small scale, 100 down. 100 to 200, medium scale. 200 to 300, 350, oh, large scale. Commercial, kunwari, 500 pataas. Di ba? O large breeder, 1,000 pataas, commercial. Kami nasa 500 below. So hindi kami commercial breeder. Considered ba? Kami, large scale breeding. Pero hindi kami commercial pa. Yung mga medium size, yun yung mga mababa. Then small, 100 pababa, yun lang. Kasi ang backyard, ano yan eh. Pag sinabi ko si Alfred yan, backyard breeder.
Sakit yan?
Di ba? Kasi backyard breeder, 50 lang manok ko, pero ilaban mo, o di ba? So, ganun yun. So, dapat hindi tayo magsabi na backyard. Small scale. Small scale, 100 below. Hobbyist, 50 below, o di ba?
Hobbyist.
O, hobby lang. O, 30 lang. O, di ba?
Yan ang ano doon. Mga hobbyist lang yan, pastime, hobby, hobby, pastime,
Oo.
Habi-habi lang.
pastime.
Passion lang, passion.
Oo. Di ba para may mas lang yun nga sinasabi ko, may mas lang. Yung 100 below, yung mga small scale, 100 yung manok nila. Nakakabenta sila, nakakalaban sila, enjoy sila. Ayun yan. Mga medium scale naman, 200, 300, o di ba? Large scale, kami, 300, 500, so 500.
500.
Yung mga commercial dyan, mga 700, 1,000, yung mga commercial.
500 up.
Oo, yun yung ano doon.
Yung mga large scale na
Kami, mga 500 below, mga large scale breeder kami. Pero hindi kami commercial pa. Yung mga commercial, yung mga 500, 700, 600, 500, pataas. Yun na sila, 1,000. Di ba?
yun, maganda yun.
Di ba?
Oo.
Nakuha mo?
Oo.
So ngayon, simula ngayon, huwag ka na magsabi na backyard.
Backyard.
Yun.
Pag nakapunta ka, nare kay Jojo, o kay ano, Stephen. Ito si Stephen, medium scale breeder, medium size lang yung farm niya. Nasa 300, 400. O, di ba? Yan si, ano, si Francis. So, small scale lang yan si Francis, pero lagi nagcha-champion.
20 lang, 20.
Lagi nagcha-champion.
Small scale, 100, ano.
Lagi nagcha-champion. O, yung mga ganun.
Yun. Guys, may magandang input tayo ngayon mga kakugi.
Diba?
Alam naman natin dito sa pagmamanok talaga, every day is a learning day talaga. Ngayon may natutunan tayo guys. I-upgrade natin yung mga katawagan natin sa mga klase-klase na mga sa pagmamanok ba. Maganda yung sinabi na ano guys ni Boss Jerry. Dito sa Kakugi, babaguhin na natin yung mga katawagan. Kasi minsan mayroong hindi makagets ba. Ah, backyard naman pero mas mayaman ako kaysa <laughs> di ba? Pero hobbyist lang siya, 50 lang gusto niya, 50 lang. Tapos si Antet, meron niyang 100. So baka magalit, sabihin nating backyard, no?
Small scale, small scale.
Na, tapos hindi naman sa likod ng bahay niya nilagay yung manukan niya, nandun sa tag-ubi ba, di ba?
Oh, pangit, pangit. Pangit yung backyard eh.
Wala pa lang nga nakalagay.
Tapos maraming kwarta.
<laughs> So small scale.
Si Tikboy, sabihan niyo lang si Tikboy, no, no scale yan si Tikboy, no scale.
Small,
<laughs> No scale.
No scale, no scale.
small scale breeder.
Yan.
Ah,
Yan.
Si Boss Jojo, ano na, Boss Jojo, nagpo-produce ka ng mga 2,000 na, di ba?
Sarap, sarap na, medyo sarap na.
commercial na yan.
Commercial na si Boss Jojo.
Oh, mayaman yan eh.
Si <laughs> Sir Stephen, large scale.
Wala, mga 300 lang.
500, 500. Large
Ayan.
Ganon, oh, ganon lang.
scale ka na, large scale. Oh, oh yan.
Large scale si Sir Stephen.
Parehas kami, oh.
Kami ni Antit, mga small scale lang.
Wala ba si Antit wala.
Walang scale.
No scale lagi yan si Antit, no scale. <laughs>
Kang Boss Cosme.
Kang Boss Cosme,
Malami ran, malami. 500 din yan.
ang na-produce mo?
Hobbyist yan, hobby.
600.
Ah, 600, oh.
600. Pwede na large scale.
Large scale, oh.
Yun. So, ako, talagang may matutunan tayo guys.
Basta panoorin nyo lang yung mga uploads natin.
600 din. Bakit yung bili ka pa, wala ka doon kulang?
May matutunan talaga tayo. So upgrade tayo ha. Improve na tayo.
Estado ang mga ano eh, mga
Alisin na natin yung pangalang backyard. Small scale, medium, large, commercial, tapos yung hobbyist, yung 50, 50, 30 lang na mga ano.
Hobbyist.
Yun, maganda. Thank you talaga.
Ha?